Hi guys! So for today's video, magluluto ako ng tuyo at isda. Samahan niyo ko ha. Ito oh. Isda. Ewan anong isda to, di ko kilala. Tsaka tuyo. Tuyo, ayan. Ito tuyo. Binabad namin siya sa tubig kasi para di gaanong maalat. Samahan niyo ako magluto ng isda. Iluluto natin siya sa oil. Oil. So ngayon, maglalagay na tayo ng oil. Oil. Ayan. So ayun nga, naglagay na ako ng oil. Tapos, papainitin na lang natin yung oil. Tapos, ilagay na natin yung isda. Unahin ko muna lutuin yung isda. Pagkatapos, yung tuyo. So ngayon, dahil mainit na yung oil, ilalagay na natin tong isda. Alam mo kung bakit painitin yung oil? Para di dumikit yung isda. Ganun yun. Ayan. Ilagay na natin to. Matisik! Aray! Sakit, masakit yun ah! Aray ko! Bakit? Ang sakit mo? Inaway ba kita? Ba't ang sakit mo? Hindi naman kita inaway ah! Aray ko! Sakit talaga. Huwag ka namang... Uy, hindi naman kita inaway. Huwag ka naman ganyan. Oh, masakit ka na ah. Hindi kita inaway ah. Masakit ka na ha. Sakit ka na talaga. Aray ko! Aray. Masakit ka na talaga ha. Nangangaway ka pa ha. Inaaway mo ako ha. Hindi naman kita inano dyan. Ba't na inaaway mo ako? So, ayun nga. Ayun, masakit yung tapos ng oil. Masakit ah. Oh, ayan ang niluluto ko, guys. Yan. Anong isda ba yan? Hindi ko kilala yan eh. <laughs> Nagluluto lang ako, pero hindi ko kilala yung isda.
Ayun nga. Hindi ko pa siya binaliktad ha. Inaris ko lang siya. Diba? Samahan niyo ko magluto, guys.
Did I miss that? I never thought you had a memory.
Hindi sila yung may tubig sa city. Sorry ka ito.
Hey, saan ka pupunta?
Ate! Ano to? Ay, maligo ka! Ang bulok dyan, ang linis-linis ang bahay. Tapos ganyan ginagawa mo.
Sa inyo, ang aking niluto. Ayan.
Wala pa. Ba't ang tagal niya
Diba?
Alam mo, ate,
Ito, Papa, pauwi na po kami. Ihatid na po ako ni Richard.
O, itanong mo lang sa kanila kung meron silang gusto ipabili habang nasa tayo.
Opo ba, Ma? Baka daw meron kayong gusto ipabili. Ah, o, sige po, sige po.
1 billion probiotics, tulong for respiratory protection. You need your 3 star? You're
Aray! Aray ko, masakit yun ah. Oy, di naman kita inaway dyan ah.
Invited kayong makisaya tuwing tanghali.
Ba't naaway mo ako?
Bata man o matanda, hindi magpapahuli.
Ang sakit mo na ha. Hindi naman kita inano dyan ah. Huwag ka lang ganyan.
Dahil kahit sino ka man ay pwede kang makisali.
Friend tayo eh. Kaya wag mo akong inaaway. Kasi mamaya kakainin kita mamaya.
It's Showtime!
Iuulam kita.
Mondays to Saturdays, 12 noon sa GTV sa ALLTV.
Hindi ka sa akin. Iuulam kita mamaya. Aray! Maya ka talaga sa akin. Iuulam talaga.
I'm Sarah Aligao, representing New York, pero Cubao.
Ang munting prinsesa, ngayon ay dala.
Sagad sa buto ang tibay mula sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D.
Aray! Aray, hoy!
May tibay katawan, tibay resistensya ng sagad ang tibay.
Ba't naaway ka naman sa akin? Hindi naman kita inano ah. Mamaya ka talaga sa akin. Kakainin talaga kita.
Mag Bear Brand.
Iuulam kita.
It's a bird.
Ang sakit mo na ha.
It's a plane.
Hindi naman kita iniwan ha.
It's
Hindi naman kita pinabayaan. Pero ba't mo ako sinasaktan?
super astig na labanan. Super astig na pagkakaibigan.
Sidekick na, bodyguard mo pa.
Super thrilling na adventure. Super excited ka na ba? Super Inggo! Saturdays, 10 a.m.
So, ganyan. Friend tayo, okay?
Premieres July 12 dito sa GTV sa All TV. Ang pagiging bata ang pinakamasayang yugto ng buhay.
Simula nung pumunta ka dito, crush na crush na kita.
Siguro usapan tayo. Walang talo-talo. Pero may mga pagkakataon, kailangan ng iwanan ang kamusmusan. Sino nakabuti sa'yo, ah? Hindi ang dapat na malabas nito sa'yo, anak. Kaya ba niyang tumayong isang ama?
Ang sakit mo na talaga.
Kahit siya mismo ay bata pa?
So, ayun, kukunin ko na siya kasi luto na.
Ang Benito, Batang Ama.
Baka siya'y mangitim. Aray!
Weekdays, 3:45 p.m. Dito sa GTV sa All TV.
Ito na, una ko naluto, guys. Yan pa lang. Yung iba hindi pa. Kulang-kulang pa yung luto niya. So, ngayon, lalagay na natin tong
Lelewa? Lelewa?
tuyo na binabad namin sa tubig para di gaanong maalat.
Ninong Richard, may nararamdaman po ako. Tao sa paligid.
Ilalagay na natin. Mabakante pa naman kasi yung palanga. Kaya ilagay na natin.
Diana, natatakot na ako. Parang sobra pa sa panganib ang nararamdaman namin. Mabuti pa, umalis na tayo.
Juma ba ang nararamdaman mo?
Hindi si Juma. Pero, parang naramdaman na natin ito noon.
Joa? Are you okay?
May nakita po ako. Isang babae na parang nanghihingi siya ng tulong. Gusto niya sumigaw pero walang boses na lumalabas sa bibig niya. Richard, sobrang linaw po nang nakikita ko.
Nangyari na ba sa inyo dati ito? Kung gano'n, delikado tayo. Umalis na tayo ngayon din.
So, ito na. Natapos na natin yung isda. Ayan. Mainit. So, ngayon, hintayin natin yung tuyo maluto. Buti pa tong tuyo, di ako inaaway.
Matatanong niya pa kaya ang ina?
Dito, inaaway ako.
O unti-unti nang gumagalaw ang liwanag sa paligid niya?
Ang sakit niya talaga. Mas gusto ko lang magluto ng tuyo kasi hindi
Mag-pure na ulit tayo.
Uwi na uwi.
niya ako inaaway. Madali lang kasi maluto yung tuyo.
Premiere July 21. Dito sa GTV sa All TV.
Dali lang. Ayan na nga. Sabi ko na nga ba, di ba?
Mula sa mortal na magkalaban, sisiklab ang digmaan ng dalawang angkan. Isang buhay ang maiipit sa gitna.
Ano po yung sandata?
Papasok sa militar, ikaw ang magiging mga mata ko. Si Rhea, pinunla upang bilang ang sandata.
Papakita ko sa inyo. Yung tuyo na aking niluto. Ayan.
Kung Reyna Isabel, pero ako lang paraan na pumasok dito.
Madilim kasi.
Nakukuha ko ang sabi.
Ayan. Dito sa kabila, baka di madilim.
Pamilya ang mas mapapel sa buhay niya.
Ayan.
Nagbago ka
Nabaliktad ko na yan. Ito, ito. Ang haggard ko na, besh!
Excited kayong makisaya tuwing tanghali.
Bata man o matanda, hindi nagpapahuli. Dahil kahit sino ka man ay pwede kang makisali. Kailangan ko sige. Sige na. Bago pa maubos yung mga buko sa ulo ko. Kukunti na lang ito, Morgan.
Morgan! Morgan, di mo ba ako talaga kakausapin? Morgan, mukhang may problema ka. Kaibigan mo naman ako ah.
Ha? Kaibigan ba talaga kita? Ba't teka lang? Hula ka pa lang.
Kaya na natin maluto yung kabila.
Eh di hulaan mo na lang yung sagot ko dyan sa tanong mo.
Diba?
Ako ba ganyan sumagot? Nangangamusta na nga eh.
Bakit hindi na lang si William ang kamusta? Baka sa loob na lang ng CR, eh, kamusta, ha?
Bastos naman ang isip mo, Morgan. Hindi ko inakalang ganyan ka. Nag-uusap lang kami.
Guillermo, you don't have to explain to me, William.
Sa nakita mo? O dahil si William ang kasama ko?
So, ito na. Atin na siyang haungin.
Alam mo, Morgan, kung loob mo akong inaway.
Haungin.
Dahil meron din ako mga sarili kong problema. At alam ko na rin ang totoo. Na kapatid mo si William.
Wala kang gatas dala.
Oo.
Baklay na kami padulong na.
William.
Asa man magikan niya na?
Hindi sa kanya ng self-pity lang sagot si Morgan. Eh di well and good kung gano'n. Eh, ano sasabihin ko? Eh ano pa bang sasabihin mo, Gina? Eh di kaibiganin mo. Be there for him.
Oh, tapos na tayo magluto.
Support him in anything he does. Di ba may kasabihan nga?
Teng!
Behind every successful man is a woman.
Ito na. Tapos na ako magluto.
Hindi woman, Gina.
Bulad.
Na nag-vlog na
Ikaw na yun.
Tuyo.
siya. Nawala ko.
Di ba? Ito tuyo.
Ay, nag-vlog ka naman.
Ah! Init. Goodbye, guys! See you in another video.